Magandang araw mga kabarangay. Narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga iba't ibang pamahiin tungkol sa mga dapat at di dapat gawin. Huwag putulin ang iyong kuko sa gabi sa mga araw ng Martes, Miyerkules at Biyernes. Ulitin ko po, huwag putulin ang iyong kuko sa gabi o sa araw ng Martes, Miyerkules at Biyernes. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.